Isang handaan na nauwi sa trahedya. Ito ang kwento ng dalawang lalaki, sina Daniel at Lorvin, na parehong nagtatrabaho bilang mga welding operator sa Taguig City. Matagal na silang magkasama at itinuring na parang magkapatid. Ngunit isang araw, sa isang simpleng birthday party sa kanilang pinagtatrabahuhang construction site, ang kanilang pagkakaibigan ay nauwi sa isang malagim na trahedya. Masaya ang umpisa ng handaan. May kantahan, inuman, at tawanan kasama ang mga katrabaho. Ngunit nang lumaon, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Uminit ang ulo ni Lorvin na halatang nakainom na. Bigla niyang sinigawan si Daniel, galit na galit na tinatanong kung bakit mas malaki raw ang sahod nito kaysa sa kanya. Sinubukan ni Daniel na pakalmahin siya at sinabing hindi niya alam at kung gusto ni Lorvin ng sagot, itanong na lang daw niya sa kanilang foreman na tito nila pareho. Pero imbes na tumigil, lalo lang nagngitngit si Lorvin. Nagsimula siyang murahin si Daniel. Ayaw ni Daniel ng gulo kaya lumipat siya ng mesa. Ngunit hindi siya tinantanan ni Lorvin. Sinundan siya nito at hinamon ng suntukan. Hindi nagtagal, nauwi ito sa isang mabilis at marahas na away. Mabilis na natalo si Daniel, mas malakas si Lorvin at tuluyang napahiga sa lupa si Daniel. Habang nakadagan sa kanya si Lorvin, sinakal siya ng isang kamay at sinusuntok naman sa mukha ng isa. Halos hindi na makahinga si Daniel at inakala niyang mamamatay siya. Sa matinding takot, hinaplos niya ang sahig, umaasang may mahahawakang kahit ano para ipagtanggol ang sarili. Doon niya naramdaman ang isang kutsilyo. Dahil sa sobrang desperasyon, nasaksak niya si Lorvin. Agad na tumigil si Lorvin, bumitaw at tumayo habang dumurugo ang dibdib. Agad siyang dinala ng mga kasamahan sa ospital, ngunit binawian siya ng buhay dahil sa tama ng saksak. Si Daniel naman ay agad na inaresto ng mga pulis. Dinala ang kaso sa Regional Trial Court. Pagkatapos ng paglilitis, sinabi ng hukuman na si Lorvin ang unang nanggulo at siyang agresor. Ngunit sa kabila nito, hinatulan pa rin si Daniel ng homicide dahil ginamit daw niya ang labis na puwersa. Isang kutsilyo laban sa suntok lamang. Pinatawan siya ng sentensya sa kulungan. Umapela si Daniel sa Court of Appeals, ngunit pinagtibay lamang ng korte ang hatol ng unang hukuman. Kaya't umapela siya sa pinakamataas na hukuman, ang Korte Suprema. Dito, binawi ng mga mahistrado ang desisyon ng mga mababang hukuman. Ayon sa kanila, hindi naranasan ng mga ito ang matinding takot at gulat na naramdaman ni Daniel habang siya ay sinasakal at binubugbog. Sa ganitong sitwasyon, hindi raw maaasahan na makakapag-isip pa ng malinaw ang isang taong nasa bingit ng kamatayan. Kaya dato sinabi ng Korte Suprema na ang ginawa ni Daniel ay isang likas na kilos ng pagtatanggol sa sarili, isang desperadong paraan para lamang mabuhay. Hindi niya sinadya na pumatay, kundi ginawa niya iyon para matigil ang pag-atake.
Sa huli, pinawalang sala si Daniel ng Korte Suprema. Ipinahayag ng mga mahistrado na ang kanyang ginawa ay hindi isang krimen, kundi isang makatarungang pagtatanggol sa sariling buhay, self-defense.